Isa ang mga proyektong infrastruktura sa mga nais pag-ibayuhin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nang ito'y umupo sa pwesto. At sa kanyang ikatlong State of the Nation Address sa Lunes, ano na kaya ang mga kalagayan ng mga proyektong ito? Alamin sa ulat ni Bel Custodio.
Roads, bridges, and mass transport systems will be interconnected. This network will provide access and passage to vital and bustling economic markets, such as agriculture hubs, tourism sites, and key business districts.
Noong nakaraang SONA, isa sa mga binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga proyektong may kinalaman sa pagpapaunlad ng mga kalsada. Makalipas ang isang taon, ano na kaya ang lagay ng mga pangunahing kalsada sa Pilipinas? Nitong July ten lamang, nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang concession agreement para sa Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway o T P L E X Extension.
The President's commitment to uplift the quality of life of every Filipino by enhancing the country's connectivity and mobility has been a cornerstone in our efforts, and his support has been invaluable in bringing prospects like the T P L E X extension.
Sa proyektong ito, magiging apatnapung minuto na lang ang travel time mula sa isa't kalahating oras sa paglalakbay mula Rosario hanggang San Juan, La Union. Patuloy na rin ang pagpapagawa sa ilang mga expressway sa Southern Luzon, kagaya ng Cavite-Laguna Expressway segment at South Luzon Expressway Toll Road four. Tuloy-tuloy din ang pagsasaayos ng Daang Maharlika, partikular na sa mga major roads sa Luzon. Ilan pa sa mga napipintong proyekto ang pagpapahaba ng T P L E X hanggang probinsya ng Laoag. Sa twenty twenty-five, target ng simula ng Bataan-Cavite Interlink na pinakamalaking single ticket project ng administrasyon na may habang thirty-two point one five kilometers. Sa Visayas naman, ongoing na ang pagpapagawa ng Guimaras Negros Island Bridge. Habang sumasailalim na sa feasibility study ang Second San Juanico Bridge na isa sa mga flagship projects ng D P W H. At sa Mindanao, inaasahang matatapos ang Panguil Bay Bridge sa Oktubre ngayong taon. Sinimulan na rin ang konstruksyon ng Samal Island Davao Connector Bridge. Dahil sa private-public partnership, mas naging mabilis ang pagpapaunlad sa mga expressway at iba pang mga pangunahing kalsada sa bansa.
Samantala, nakikipagtulungan ng D P W H sa Metro Manila Development Authority para sa tuloy-tuloy na pagpapatibay ng ilang mga tulay sa Metro Manila. Kasalukuyan ang nasa proseso ng retrofitting ang Kamuning Flyover, Magallanes Flyover at nakatakda namang isunod ang Guadalupe Bridge. Ilan lang ang mga naturang flyover sa labing apat na tulay sa N C R na kritikal ang kondisyon at maaaring mag-collapse kapag tumama ang The Big One ayon sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Kaya naman, kahit nagdudulot ang proyekto ng traffic tuwing rush hour, positibo pa rin ang pananaw ng ilang mga motorista dito.
Luma naman yung tulay na yan eh. Uh, darapat-dapat lang talaga na i-repair yung tulay na yan. Kasi panahon pa ni Marcos na senior yan eh. Kaya talagang tama lang na i-repair yan.
Maganda din po kasi ah, para maiwasan yung aksidente.
Gumagawa rin ng paraan ng D P W H para mabawasan ang traffic lalo na kapag sinimulan na ang retrofitting sa Guadalupe Bridge.
Meron na po kami nakasubmit na traffic management plan sa M M D A. Medyo fine-tuning lang kasi napakahirap pong i-manage ng, ano, ng EDSA. As it is right now, it's already congested. Tapos kailangan pa natin ayusin yung tulay. Kailangan pa natin ayusin yung tulay. Sabi ko nga, allow us to, you know, to work on Guadalupe because not on our lifetime, if an earthquake occurs as JICA study, that the West Valley Fault is already ripe to emit a magnitude seven, and EDSA Guadalupe is not retrofitted or strengthened, we are in big trouble. So we're already rushing to have the, ano eh, the um, traffic management plan and the expansion.
Bukod sa pagpapaayos ng kalsada, kumikilos na rin ang naturang ahensya para sa flood control programs lalo na sa Metro Manila. Sa katunayan, naglaan ng National Capital Region ng humigit kumulang twenty-one point two billion pesos para sa three hundred fifty-five na flood control projects.
Right now, our accomplishment is already fifty percent. Uh, iba't ibang klaseng uh, flood control project ito. Meron kaming uh, mga retaining walls, meron din kaming pumping station and also drainage.
Nagsasagawa rin ng rehabilitasyon para sa mga dati nang nagawang proyekto para mapanatili ang maayos sa function nito para sa flood control. Nakikipagtulungan ng D P W H sa D N R at mga local governments para sa paglilinis sa mga estero. Hangad ng D P W H na maisakatuparan ang pangarap ni Pangulong Marcos Junior na gawing powerhouse sa Pilipinas sa Asia sa pamamagitan ng pagtatayo ng makabagong daan at ilang pang proyektong infrastruktura sa bansa.
I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.